Ikaw ba ay hindi na niya tinatawagan o pinupuntahan at parang nawawala na talaga siya ng gana sa iyo. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo at ikaw ay tatawagan o pupuntahan niya ngayon mismo. At dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto nyo. At payo ko lang sa inyo, matapos mong gawin ang ritual na ito, ibaliwala mo lang, wag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay magugulat na lang sa maging resulta nito. At dapat ikaw lang po mag-isa kung gagawa ka ng ritual at dapat walang makakaalam sa mga ginagawa mong ritual nang sa ganun mapadali po ang talab nito. Ang gagawin mo ay umupo kasaglit, ka saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at tawagin mo lamang ang kanyang pangalan at apelido ng 21 times. Basta tawagin mo lang ang pangalan at apelido niya. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang tawagin ang kanyang pangalan at apelido ng 21 times, ay dahan-dahan mong buksan ang mga mata mo. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At pwede mong ulit-ulitin itong ritual sa kahit na anong oras na gusto niyo. At pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto at kahit ilan pa ang ritual ang gusto niyong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema as long as kayo ay naniniwala sa mga ganitong usapin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May...